Plano ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na sertipikahang urgent ang panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law, umani ng papuri mula sa mga mambabatas. Department of Agriculture suportado rin ang panukala. Si Mela Lesmoras sa Sentro ng Balita, live.
Angelique, welcome development para sa mga mambabatas. Ito nga naging pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na sesertipikahan niya bilang urgent itong panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Dito nga sa Kamara, una na rin nga binigyang pansin ni House Speaker Martin Romualdez ang pagtutok dito sa panukalang ito. Pasado alas 9 ng umaga kanina nang ipagpatuloy ng House Committee on Agriculture and Food ang kanilang pagtalakay sa substitute bill na nagtutulak sa pag-amyenda sa Republic Act No. 11203 o Rice Tariffication Law. Pangunahing layunin ng mga mambabatas sa ilalim ng panukalang ito ay maibalik ang kapangyarihan ng National Food Authority na makapagbenta ng murang bigas sa merkado. Sa pagdinig, personal na humarap si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Inilatag niya ang kanilang mga inisyatibo at monitoring report ukol sa issue. Gayun din ang kanilang suporta sa pag-amyenda sa RTL para na rin sa kapakanan ng ating mga kababayan. Tiniyak naman ni House Agriculture Chair Mark Enverga na papaspasan nila ang pagpasa sa panukala sa lalong madaling panahon. Sa hiwalay na press conference naman, ikinalugod din ng mga mambabatas ang pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na sesertipikahan nga niya bilang urgent ang panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Anila, ito rin ang layunin ni House Speaker Martin Romualdez kaya't magandang development ang nagkakaisang boses ng Malacanang at Kamara. Hiling nila sa Senado, tutukan na rin ang panukalang ito. Pakinggan natin ang pahayag ng ilang kongresista.
This is in line with the directives of Speaker Martin Romualdez, our leader here in Congress, na i-amend ang RTL upang siguraduhin na mapababa po natin ang presyo ng bigas para sa mamamayang Pilipino. Ramdam po natin na isa sa mga pangunahing hamon na hinaharap ng ating mga kababayan ay yung patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin. And amending the Rice Tariffication Law is one sure step that we can have more competitive prices for Filipinos.
I appeal to our members and to our resource persons as well to please focus on the provisions of the bill as time is not on our side. We need to move fast, as the Speaker clearly already said that he wants this piece of legislation passed before we go on recess, nang sa gayon ay mapakinabangan na po ng taong bayan.
Angelique, ngayon lamang no, naglabas din ng pahayag si House Speaker Martin Romualdez at talagang malugod niyang tinatanggap itong naging pahayag din ng pagsuporta ni Pangulong Marcos hinggil nga sa hakbang na maamyendahan itong Rice Tariffication Law. At Angelique, sinasabi nga ni Speaker Romualdez, itong hakbang na ito ay inaasahan nilang malaki ang maitutulong hindi lamang sa mga consumer kundi maging sa mga producer na rin. Kaya inaasahan niya na magiging mabilis din yung pagkilos ng Kongreso ukol dito. Angelique?
Okay, so Mela, anong time frame usually kapag may mga inaamyendahang batas, gaano kabilis o gaano katagal inaabot yan?
Angelique, sa ngayon kasi no, nasa committee level itong substitute bill para nga sa pag-amyenda ng Rice Tariffication Law dito nga sa panig ng Kamara. At Angelique, no, hanggang last week na lang ng May itong session ulit yung ng Kongreso bago nga yung sine die adjournment o kumbaga magkakaroon na naman ng session break dito sa Kongreso. Pero umaasa si House Speaker Romualdez na bago nga ang sine die adjournment o ngayong buwan yan, ay kailangan nga maipasa na itong panukalang ito at lalo pa mas mapabibilis din yan kung isi-certify as urgent na nga talaga ni Pangulong Marcos para rin naman sa kapakanan ng ating mga kababayan. So Angelique, after nung committee level, yan ay pag naipasa na yan, yan ay iaakyat sa plenaryo for second reading at third reading. At kapag ka nga nagkaroon na ng certification as urgent mula sa Malacanang, ay inaasahang mas mapapabilis yung pagpasa niyan dito nga sa plenaryo ng Kamara. Pero Angelique, we have to take note na bukod naman dito sa Kamara, kailangan din na magtuloy-tuloy yung pag-usad ng panukala sa Senado para nga agad din niyang maipasa at after naman sa Kongreso ay yan naman ay isusumite agad sa Malacanang para sa paglagda ni Pangulong Marcos. Angelique?
Okay, maraming salamat sa iyo, Mela Lesmoras.